Good morning. Good morning sa lahat. Uh, ano, mga nanonood dyan, sa mga followers natin. So, ang biyahe kong ito is uh, punta ako ng uh, Skyline. So, it, isa itong kinapasyalan ng mga turista dito sa Ilocos Sur. So, tara, bisitahin natin ngayon. At uh, oras na ngayon is uh, alas onse na ng um, umaga. So, medyo late na yung biyahe natin, pero okay lang. Gawin natin is mga thirty-nine kilometers magmula dito sa Candon City hanggang doon sa may skyline. So, samahan nyo ako sa aking biyahe guys. At ipapakita ko sa inyo ang Quirino Skyline. Alright, tara. Dito lang muna tayo sa may sentro. Ayun, sa sentro muna tayo dadaan. So, ang biyahe doon papunta ron is mga isang oras. Uh, depende rin sa takbo natin guys kung mabilis. So, tamang takbo lang. Ah. <laughs> Okay. So, town proper ng Candon City. Candon Public Market. Ayan, Candon Public Market. So, Civic Center. Dito sa kanan, Candon Civic Center. May mga akasya dito, naglalaki ang akasya. So, let's G. Samahan nyo ako. Salita muna tayo. Oh, kita ko ulit sa susunod. Ready? Let's go. Tandaanin lang natin yung biyahe. <laughs> Enjoy lang natin yung view. Unang rides. Unang rides ngayong taon. Long ride. So, two hours papuntang Quirino. So, kulang-kulang. Sabihin mo na two hours na. Kasi mag-stop over ako dito sa mga iba't ibang municipality dito yung madadaanan ko. Uh, mag-stop over tayo dito sa Banayoyo. Yan.
Ito, the bypass road ng Candon. Ito. Dito sa side na to, bypass road. So kung gusto nyong bumili rin dito ng mga pasalubong guys, meron din dito. Malapit dyan sa bypass road, Candon Trade Center naman. Yan. Dito sa area na to. Yan, mga bilihan yan ng mga pasalubong. So ito, mga local na products dito sa Ilocos Sur. Makita nyo dyan. So all the way to Quirino Skyline. Maganda sana kung maaga tayong biyahe kanina. So medyo tinanghali na tayo, pero okay lang yan. It's fine. Yan. Light lang. Solo ride guys. Solo. Ah, asfalto. Napakalinis guys. So two lane. Maganda na yung kalsada dito. Bukong Bridge. Ayun. Uha. Yes. Uy, parang dito ako sa ibang bansa. Yeah, oh. Ganda ng uh, bulaklak nitong halaman na to ah. Puno. Puno pala. <laughs> So malapit na ako dito sa likuan, papunta ng skyline. So papunta ako ng Banayoyo. So next na municipality is uh, Banayoyo naman. So dito, dito tayo liliko. So part na to. Yan, to Lidlidda town. So daan tayo ng Banayoyo and then next Lidlidda, San Emilio, Banayoyo, Lidlidda, San Emilio and Quirino Road ang madadaanan natin papunta ng skyline. Yan ano. Yun. So, ang papunta papunta ron, puro simentado na yung daanan. Puro simentado na.
Kailangan lang guys, kondisyon yung motor nyo o sasakyan nyo na pag uh, nabiyahe kayo doon. Kasi puro kwan, akyatan doon pag uh, puro akyatan ng biyahe pag napunta ng skyline. So mag-ingat lang. Mag-ingat lang tayo sa biyahe. Ayun. Banayoyo. Alright, let's go. So, I love Banayoyo. Sentro nila. Okay. Yo, San Emilio. Alright. So, andito na tayo sa poblasyon nila. Madadaanan din natin yan. Akyat baba ang biyahe natin. <laughs> So, kita natin dito yung mga puno dito, puro grabe. Kita mo pa. Pero kahit pa paano naulan, kaya kita mo kahit nadiligan yung mga puno. Puro dry pa. Dry na dry yung bundok natin dito sa Ilocos. Dito may part na green. So may part na green. Okay guys.
Yan. Yun. So may part na yun. Talagang akyatan yan. Aakyat tayo dyan guys. Napakaganda. Napakaganda. Napakaganda rito. Tingnan natin yung view dito sa area na to. So nakita yung view dito. Saglit lang guys. Napakaganda. Napakaganda ng tanawin. Ayun. Tuloy, malamig na yung hangin. Oh, sarap. Sarap na magbiyahe. Ayun. Tuloy tayo sa biyahe natin. Time check. twelve twenty na. <laughs> Tanghalian na guys. Ilang stopover tayo. So medyo mahaba pa to. Ito mga main na transportation din dito, mga jeepney. Pang So ito na yung view deck ng uh, Quirino, Ilocos Sur. So ito, may mga kapihan din dito sa mga nagbibiyahe na punta rito sa lugar na to. So stop over muna tayo rito at i-check natin yung lugar. Yan, park muna tayo dito. So ayan, Skyline Quirino, Ilocos Sur. Tapos, sir. So dito may twenty pesos na ticket. So bibigyan ko, bibigyan kayo dito. So entrance fee para ma-maintain yung kalinisan ng area na to. So ito yung lugar. Whew. Ayan. So ito yung lugar, Quirino. So isa sa mga biyahe natin sa mga susunod na araw, ito yung uh, barangay, barangay ng Quirino. So isa-isahin natin yan. At uh, sa part na yon, dito na yung sa part na to is Abra. So pupunta na to ng Abra. Ito yung boundary ng Ilocos Sur at Abra. At doon naman Mountain Province, dito sa pinakamalayo. So isa sa pinakamalayong biyahe natin dito sa barangay na to is Barangay Patsakan. So ito yung makita nyo yung mahabang kalsada na yan, papunta yan ng Patsakan, Barangay Patsakan. Alright. So ayun, Kankantuban area dito naman. So hindi natin mapuntahan yan ngayon. So isiparit natin yung vlog natin sa mga susunod na araw. So puntahan natin yung view deck. So dalawa, ito yung old.
Ito yung old na view deck, tapos ito yung bago. So dati nung nag-video ako dito nung nakaraan, last year pa yun, ginagawa pa lang to. So ito maayos na. Yan. Inayos na nila. Siguro sa mga susunod na mga taon may plano sila rito. O taniman nila to ng mga halaman. Yan. Kaya inayos nila to, no. So ito yung view deck. Yun. Ay. Napakasarap ng mag-standby konti dito. Nakaka-relax. So ito yung ilog. Mamaya tatawid tayo dito sa barangay na to. So merong, meron silang ginagawang tulay rito ng Quirino. So connecting to ng kabilang barangay, kabilang barangay na to dito sa may part ng Patangkalo area. So kuhanan natin yan. At dito naman sa side na to, dito Del Pilar area, Del Pilar na to, Gregorio Del Pilar. So ito yung dagat dito, ganda yung view. Tsaka malamig yung hangin dito. Ayun. Yun. Finally, narating na natin to. thirty-nine kilometers away from the city. Uh, away from uh, Candon City kung nagbabalak kayo rito. So meron ding isang daanan dito na dinadaanan ng mga turista. So daan naman sila ng Cervantes Road. Ito, yun oh. Kita nyo na yung mahabang kalsada na yan. Papunta ng Cervantes, daan ng Bessang Pass. So lalabas ng lalabas dito sa Suyo. Papunta ng Suyo. Bitalag ang labas niyan, papunta ng MacArthur Highway. Ito yung pinaka-final na biyahe natin ngayon. At uh, maraming maraming salamat sa panonood ulit at abangan nyo yung mga vlog natin. Ayun. At uh, maraming salamat ulit.